Marami na sa ngayon ang lalo pang nai-impress kay Luka Doncic kung paanong lalo pa siyang pumayat sa off-season. Hindi naman siya mataba nung siya'y nasa Dallas Mavericks, malaman lang talaga siya. At sa Lakers naman ay pumayat siya, pero ngayon lalo pa siyang pumayat. Kaya marami na sa ngayon ang na-hype sa kanilang nakikita patungkol kay Luka na ito'y paniguradong maghahalimaw para sa Lakers at sa NBA mismo. Nagsisimula pa lamang ang era ni Luka Doncic sa Los Angeles Lakers. Nandyan pa rin naman si LeBron mga idol, at kahit na matunog yung mga balitang lumalabas na siya'y aalis sa Los Angeles Lakers sa 2026 kung saan siya'y papakawalan. Definitely, aabangan na lang po natin yan mga idol kung sasapit man ang araw na yan. Pero sa ngayon, malinaw na malinaw na itong si Luka na ang bida man sa Lakers at hindi na ito patungkol kay LeBron, hindi na ito patungkol kay Reaves, ito'y patungkol na kay Luka. Tahimik lamang si Luka ngayon sa off-season, ngunit ang kanyang action ay maingay na. Para malaman natin kung totoo ba ang mga hype na yan, abangan na lang natin at ating malalaman. Tagumpay naman ang isinagawang operasyon sa kay Dereck Lively ng Dallas Mavericks para linisin ang mga bone spurs sa kanyang kanang paa. Sa mga hindi nakakaalam, yan po ang bone spurs. Yan ang kinuha kay Dereck Lively. Yan ay nakakadisturbo sa kanya. Kaya sa ngayon, yan po ang nilinis mismo ng Dallas Mavericks para hindi na siya mahirapan. Hindi delikado ang operasyon na ito sapagkat mayroong binawasan dyan. Walang fracture, walang inayos, kumbaga mayroon lang kinuha. Kaya okay-okay na itong si Dereck Lively, pero mangangailangan yan ng pagpapagaling. Pero hindi yan katulad ng mga seryosong injury na kinakailangang ingatan. Samantala, tila tumahimik na yung patungkol sa pag-iimbestiga kay Terry Rozier ng Miami Heat sa kanyang involvement sa pagsusugal mismo sa NBA na siyang malaking bawal sa liga. Yung pinakalatest na siyang naparusahan dyan ng indefinitely ban ay si Jontay Porter, ang kapatid ni Michael Porter Jr. Ipinagpalit niya ang kakarampot na pera para sa kanyang pagmamahal sa basketball, sa kanyang passion sa paglalaro. Kung totoong mahal mo ang basketball, yung profesyon mo ay hindi mo gagawin yan. Subalit hindi rin po natin maiwasan na siya ay naimpluwensyahan, especially sa ngayon, sa panahon ngayon na normal na lamang yung mga ganyang kalakalan. Pero sad to say ay kinakailangan nilang sumunod sa rules ng NBA. Kung bawal, talagang bawal, wag mong gawin yan. Kaya sa puntong ito mga idol ay patuloy pa rin ang pag-iimbestiga kay Terry Rozier na posibleng tumapos ho sa kanyang career sa NBA at sa basketball kung sakaling siya ay mapapatunayan man. Definitely ang pwedeng mangyari sa kanya ay maban siya for life at baka hindi na siya makatanggap ng kanyang mga pensyon at mga benefits galing mismo sa NBA. So yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Maraming salamat po sa panonood.